Paalaala lang po mga kajami na mag-iingat kayo sa mga ibang Facebook pages, no? Hindi ito paninirang puri sa mga Facebook pages o sa mga Facebook uh, groups na kalat-kalat na ngayon sa about sa mga online lending apps, victims movement na hindi po lahat eh totoo dyan. At uh, hindi rin po lahat dyan eh tutulungan kayo using sasabihin nila sila raw ay taga <laughs> N B I o P A O C. Okay, ah, linawin ko lang, ginagamit na rin sila ngayon para mambiktima ng mga biktima ng O L A. Okay? Pero bago ang lahat, maglalambing po muna ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at ang aking YouTube channel. At kung nagustuhan nyo itong video ito, ay paki-like na lang po, share nyo na rin sa ibang O L A victims para maging aware sila sa mga ganitong klase ng mga usapin at mga ganitong klase ng mga scam na ginagawa sa mga online lending app victims, at hit nyo yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin. Now, hindi ko napapakita muna yung Facebook page na ito kung saan nakita ko tong post ng isang anonymous participant. Hindi ko muna kasi hindi ako sure kung kila Kikay ito kasi yung kila Kikay legit lang naman is yung U O V M at yung F O L S B I P. Okay, ah, yun lang pong dalawang yan na pinaka-legit na mga online lending apps organization victims movement. Okay, ah, yung U O V M. Kasi nakita ko ito, no? Pakita ko sa inyo yung kanyang post. Anyone victim harassment, problem for payment, issue for account, kindly message action file harassment dot p h at gmail dot com. N B I featuring P A O C. Pansin nyo, di ba? Nasa ilalim N B I at featuring daw yung P A O C. Tapos kailangan mag-forward daw ng email sa kanila kung may problema kayo ng harassment, problema sa payment at problema raw sa account. May issue daw kayo sa mga account ng mga O L A, no? Unang-una, paalala lang, no? Sa tagal ko nang nagpa-file din na reklamo, from twenty twenty-three, kasama ko na sila Kikay sa mga mass filing, okay? Kaya mas may hands-on experience ako sa mga pagpa-file ng complaint when the time na lumalapit tayo sa mga ahensya ng gobyerno, unlike this kind of, uh, engagement sa mga Facebook pages. Unang-una, ang mga Facebook page ng mga ahensya ng gobyerno may sarili yan. Like the National Bureau of Investigation, merong sariling ano yan, Facebook page. And then the P A O C na kung saan yung Presidential, Presidential Anti-Organized Crime Commission, may sarili rin pong page yan ng F B. At kay Sir Winston Casio, may sarili rin siyang Facebook page. Doon lang po kayo sa mga lehitimong Facebook page nila. At hindi sa mga ganitong nag-aalok na tutulungan daw kayo, may issue raw kayo sa harassment. Yes!
Ni-entertain ng P A O C, N B I, P N P, C I D G, and Anti-Cybercrime, yung mga harassments. Okay, tandaan nyo yan ha. Pero pagdating sa mga payment o yung mga issue nyo sa mga accounts niyo, wala nang pakialam dyan ang N B I at P A O C. Tanging harassments lang at yung mga problema kinahaharap nyo dyan kung kayo ay napopost, uh, napapahiya sa inyong data privacy, that's the National Privacy Commission ang problema ang may hawak dyan. Sa S E C, yung interest at saka yung B S P, kung problema yung mga patong-patong na penalties at interest na hindi naman naaayon doon sa mga kanilang ceiling of interest rates. Okay, linawin ko. Yung mga ganito, tandaan nyo, mga nagpapanggap yan na tumutulong sa mga biktima ng O L A para biktimahin po kayo ulit. It means this kind of posting sa mga Facebook pages na ganito is mga member o mga grupo ng Bura-Bura Gang. Yung mga sasabihin, buburahin namin yung account mo, may issue ka ba ng harassment? Tatanggalin namin yan. Sinubukan ko mag-apply sa ganyan. Tinry ko. Kada O L A, five hundred pesos. Tatanggalin daw nila. Now, which is, sa tagal ko na, sa ganitong larangan, na walang ganun. Ultimo nga yung O L A, sabihin mo, i-delete eh. Pero pagka nag-apply ka ulit, na doon pa rin yung record mo eh. Ah, sabihin nyo, hindi totoo. Meron ako nasubukan dyan na isang, hindi ko muna babanggitin kasi nagpa-delete ako ng account. Tapos nung nag-a-apply ako, naka-record pa rin ako. Dahil nakalagay doon, hindi na ako pwede mag-apply ng loan after ko magpa-delete ng account. Sabihin, alam nila na ako yun. Di ba dapat di nila malaman kasi dinilit na eh. Ibig sabihin, naka-record na ako doon sa system nila. Ganun lang po kalinaw. Pero hindi naman ako kinukulit kasi bayad ako ron eh. Kumbaga sa ano, may mga system generated sila na uh, hindi natin sure kung nabura ba nila sa system nila, sa main system o doon sa ibang mga uh, computer system lang ng agent natin na may hawak sa atin. Wala ako, mayroon akong O L A, agent na may hawak sa akin, baka doon lang nabura, pero sa main system nila baka hindi. Kasi kumbaga tawag doon, uh, system generated uh, filing, yun ang pagkakaintindi ko. Kaya sabi ko sa inyo, once na naipasok tayo sa mga yan, meron pa rin tayo mga nagdaan. May record pa rin na eh. May record tayo sa kanila eh. Okay? Kaya ako sasabihin nila, tutulungan kayo, may issue harassment. Kasi, sa pagpapile ng complaint, sa totoo lang, hindi biro yan. Hindi yung katulad nito, instant solution yung ginagawa nito mga to. I-email mo lang, babayaran mo lang. Walang ganun. Pag nag-file kayo ng formal complaint sa P A O C, hindi po kayo magbabayad pag kayo nag-file ng formal complaint sa P A O C. Siyempre, alam niyo naman ako, talagang hands-on yung pagpapile namin ng complaint. Kami pa yung binibigyan ng pagkain at pamasahe pa uwi kapag kami nagpa-file ng complaint, okay? Yan lang po yung kanilang uh, pinaka, tawag doon, Tulong kung sakasakali may trabaho ka, naabala yung trabaho mo para lang mag-file ng complaint sa mga abusadong O L A. Binabalik po nila yon. Ngayon, pagkain, andun na po yon. Lahat po ng uh, pangangailangan niyo sa maghapon, merienda, lahat. As in, pasok lahat sa gastos nila at pamasahe papunta at pauwi. Yun po. Pati yung araw mo, aba, ano, kasama siguro doon sa uh, ibibigay nila. Kasi ako, na-anuhan ko na, nasubukan ko na po yun. Hindi po yung sila yung maniningil. Unlike dito, tandaan nyo ha, may sariling Facebook page po. At meron din naman silang ina-update, lalong-lalo na sa P A O C at sa page ni Sir Winston Casio, kung ano yung updated na Gmail na gagamitin nila para sa mga pagpapile ng complaint. Sa ngayon po kasi, <clears throat> excuse me po, sa ngayon po kasi, wala pa po silang ginagawa mga Gmail o other uh, email for the complaints sa mga ibang lugar, sa mga, kasi mas tinututukan po muna ngayon, sa ngayon ha, pero may plano po sila nationwide. Uh, siguro by the other days kasi nga may ginagawa sila ngayon doon sa pagsasampa ng kaso doon sa na-raid na O L A, yung Easy Peso, di ba? Kasi nagpasampa na po sila ng kaso ngayon sa mga collector agent. And then, pag nag-update sila, doon po kayo mag-forward ng <clears throat> ng complaint o reklamo. Excuse po, medyo nahirapan ako huminga. Medyo masama pa rin ako. Yun, yung, yung pagpapile ng complaint, kapag sila nag-post mismo kung saan kayo magpa-file ng email sa complaint na kailangan nyo i-forward. Then, kapag kayo nakapag-file po ng complaint sa email, hindi rin po agad-agad nasasagot yan kasi po, minsan ang dami pong nagpa-file. Hindi po agad-agad na di-distinguish o hindi po agad-agad nababasa dahil uh, ilan lang din po yung mga may hawak sa kanilang computer dahil syempre may mga ibang gawain din. Sisilipin muna nila. Tapos kapag kayo kinontak ng agent o na nag-iimbestiga, sagutin nyo kasi may nakausap akong isang investigator na may gano'n siya kinakausap na meron siya nireplyan na email. Hindi naman sumagot. Kaya medyo nagkakaproblema minsan. Pag sinagot naman, ayaw naman mag-reply. Siguro dahil busy, daka email, hindi hindi agad-agad napapansin. Unlike the text o messenger, di ba? Mga ganon. Kaya payo ko sa inyo, iwasan yung makipag-engage o makipag-transaction sa mga ganitong klase. Naka-anonymous yun. Kasi kung legit na ano yan, na empleyado o trabahador uh, talaga nagtatrabaho sa government, hindi niya kailangan mag-anonymous. Papakita niya kung sino siya. For the transparency. Hindi katulad niya, nakatago. Alam mo, nireply ako kung legit ba siya. Hindi niya masagot. Sinagot sa akin, reaction care. Ayun lang. So that means, pag ito nakita, na pa, pwedeng is, ano, kung irereklamo, pwede naman nagpapanggap identity theft, uh, fraudulent, ano, uh, nagdi-disguise, di ba? Yung nagpapanggap na empleyado ng N B I at P A O C, may kaso yan pag napatunayan na nagpapanggap siya at naniningil ng pera doon sa mga biktima ng O L A. So sana nakatulong ang video ko ito muli. Maglalambing ako sa inyo, pakipollow po ang aking mga social media account, ang Facebook, YouTube at ang aking TikTok, at maraming pong salamat at hanggang sa muli.